Yo, what's up, mga hinablos? Good morning. Dalawa isa ba?
Oh my!
Good morning, mag-jogging ta kay grabe. Grabe ang gain ko nga bug-at. From 86. Ha. From 85 to 86 to 91, na to 90, 90 to 91 kilos. Kaya pala ang ano, ang hirap tumakbo at tumalon. At ramdam ko pag tumalon ako, sumasakit yung tuhod ko. Medyo bumigat pala ako. Bumigat na. Lack of exercise pa. Wala pang jogging ngayon. Nagwo-walking ako dito. Ako nag-walking. This is the first time nag-walking ako ulit. Walking ako ng ano. Dito ako sa Panaad Park and Stadium. Dito ako sa Panaad Park. Bali ito yung park na kung saan din na ano, kung saan na inaano nang diniriwang ang Panaad Festival every after or before Holy Week on summer. Para man siya maganda ang panahon eh. Yan po, no? Ito yung, yan, dyan sa kabila, yung mga ano, yung tawag dyan, yung mga booth ng mga every municipality and cities here in Negros Occidental. This is the place that we call the, na linalagay yung event na Panaad Festival, the festival of all festival here in Negros Occidental. And the same time, dito actually nagja-jogging yung mga body conscious, nag-walking along, and then all. And sa gym and sa Coliseum na yon, may nagsusumba. May narinig-rinig kayo ng mga ano, may nagsusumba doon. Walking lang tayo kasi para syempre makaano tayo eh, makapagbawas tayo ng timbang. Medyo mabigat na talaga. No exercise since na dumating ako dito. I'm on vacation right now. Vacation kasi ako actually. I hope maka-lose ako ng weight for 10 days. So I will stay in Bacolod for 10 days. Before na magbalik sa trabaho, kailangan na mag-lose weight. Heavy ang bigat talaga. Bigat ko talaga no, actually. Pagod, no? Sabi kasi, and the first time again na, yeah, nakakain ng 3 times a day. Kasi before, kumakain lang ako ng one time a day lang. Siyempre, na ano, nasanay sa trabaho.
Para maka-straight ako doon, balik dito. Pagod na sabi na, pagod. Nandito na side kino-construct kami dito ngayon, bago. Walking-walking lang tayo para pangtanggal ano lang, pangtanggal fat sa katawan. Eh, pagod kasi. Pagod mga gano'n. Eh, kailangan kasi yung ano, kailangan kasi talaga ng mag-exercise. Siyempre, I'm nag-iedad na tayo, nag-iedad na po, nag-iedad na rin. I'm not in my younger age anymore. I'm in my father, kumbaga father prime, fatherhood ko na. I'm already 40. That's why I need na mag health conscious and body conscious tayo. Dati pa naman, pero hindi ko lang na ano, sobrang busy. May mga censored dog pa dito. Yun. Doon. They're doing something. They're not good. Ito din pala yung St. Benilde. Maganda yung simoy ng hangin. Hindi masyado mainit. Hindi malamig kasi parang may bagyo ata. Ito yung Negros Occidental Grand Laboratory. Ito siguro yung mga ano, pagod talaga mag ano. And then after siguro mag-jog or mag-walk, inom tayo buko para malinisan yung ating ano, buko, gamot sa luto. Actually, yung bakasyon ko na ito, dami talaga wala nakakalam. So this is a secret, secret. I had a secret. Yan po, no? And I'm so fine. <sighs> Kailangan na talaga mag, ano, walking along the walking. Mag-reduce ang tiyan. Para Ano talaga. Nabalik dito tayo daan sa ano. Dito sa inyo oval. Medyo underdeveloped pa ang Panaad again. Na-build kasi ito dati, 1998 pa. Panaad. Ito na ano yung 1998 na celebration ng Panaad Festival. At saka nasabay sa Palarong Pambansa, 1998. I will try na mag-jog doon sa loob. Sa may ano syempre. Subukan natin yan. Pag nandun kasi may mga sound, di ako makaano, may nagsusumba doon sa loob. Kaya wala tayong ano, copyright na naman lagi, nandun na copyright. Under construction ganyan ano. Pangatlong ikot na ito actually. Para pawis din. Ayan, ayan. Yan yung football. Diyan yun minsan pag may naglaro ng football, diyan dito na. Silian nila. Para ako pumasok doon. Para ako ikot sa kabila. Try tayo. Pumasok. Notice to the public, only proper no spike, pointed, sharp heel were allowed in the running track. Grabe. Stricto pa sa strict. Yan, ito yung pool dati. Kino-construct din yung pool. Pool to dati dito eh. Sa may covered court din doon. Tagal ko rin bago maka-jogging uli. <laughs> Sorry, one year. Last year lang. Last year nag-walking din ako dito. And I make also vlog, not nonsense. Always nonsense vlog. Ayan po, no. <coughs> Ayan, dyan dati naglaro ng football dito na yung Askal at saka nung kalaban nun. Diyan nilaro. At diyan nilalaro yung every football competition. Nilaro dito. Ang daming kamote, oh.
Lumaki na namin na yun, under construction pa na. Under construction yun dyan. <clears throat> May baging pa. Yung ginasabitan ni Tarzan. Magong ano yun. Do not talk to operator. Eh, kung gusto niya mag-usap. Walking, walking. Yan. Doon sa una ko meron nagwo-walking. Pagod actually, no? Pero yan talaga, kailangan mag-walking para mapagod, siyempre. Maingay na ano. Himo Provincial Nursery. Yan. Training siguro ng ambulance.
A few moments later.
Mga ambulance na rin. Way, way ta na kay kapila na ko rounds. Way, way, way ta, kay daw kakapoy gid. Sa Blue Crab, kapoy kapoy, di subong. Kay after siguro mga puway ta mga 10 minutes, malakat naman tayo, mabakal na butong para pang-replenish aton nga kauhaw. Wala ko may nabalasa nga, first time ko mag-jogging liwat. Kasi buwas o sa next day, mabalasan na ta, matulo-tulo na basta. Hindi man ta mabalasan kay daw kanami sa panahon subong, makulimlim kay daw kanami gid sa panahon. May nablos na karon naman, nakita na ilang tarong ko magbakal ko butong, ah.
A few moments later.
Ito, butong nanay. Oo.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hit.